And guys, this is Fang again ng Server 1, GMT plus 8, no? So, kita-kits tayo dito. Still recruiting pa rin kami ng guild member. So, magtataka kayo, konti na lang kami. Then, yung iba kasi naglipatan doon sa tea time kasi gusto nila sumama sa malalakas. So, kami ay maiwan na lang kami dito kasi mahina lang kami. So, ayun nga sabi ko, hindi ko kaya iwan yung mga member ko, lalo na yung mga bago sumasali sa atin sa araw-araw. Hindi ko sila kaya iwan at bigyan sila ng guide para matuto sila sa game. Kung mag-stay sila dito hanggang end game namin dito, hanggang magsawa kami dito, thankful kami doon sa mga mag-stay sa amin. So, ang topic natin ay regarding sa Astral Puzzle. So, paano nga ba tayo magkakaroon ng Astral Puzzle, yung orb na to, Astral Crystal kung tawagin. Orb kasi ito, kasi bilog talaga, dapat. So, ayun nga, binibili siya dito via gold. Pwede mo din siya bilhin via AP. Depende naman sa'yo. Oo. So, ayan. So, susugal tayo. Right click natin yan. At ito, magkakaroon tayo dito. No? So, ito guys, makikita nyo kung paano. No? Go for it natin. Pag di natin nagustuhan yung loots, pwede natin i-continue. Then, pag hindi pa rin natin nagustuhan, i-continue din natin ulit. Pag hindi pa rin, pwede mo siya i-continue. Hanggang mapunta siya sa top floor, no choice ka na lang pagka natapat siya sa pangit na loots. Kundi i-claim mo siya. So, depende pa rin talaga ang swerte mo rito. So, go for it ulit, no? So, Astral Shard. Maganda pa to. Kunin ko ba to? May tatlo na ako eh. Baka kasi mamaya makakuha pa ako na isa. Sayang, diba? May bonus din naman. Kunin ko na, no? So, ayan. Continue natin ulit. So, advance pa rin ang binigay sa atin, no? Loot Charm. Continue pa rin. Friendship. Continue pa rin. Ayan, Astral Shard na lang binigay sa atin. Paano ba natin gagamitin ito? I-go for it natin itong Astral Shard. Continue natin. Talaga napakapangit ng binibigay. So, ayun, nakakuha tayo ng isang gear, no? Claim natin siya. So, ayun nga, ang pangit ng option. Tangina. <laughs> Ayun nga, ang pangit ng option. <laughs> So, ayun nga, ang pangit nga ng option na ito, men. Tangina. Wala tayong magagawa talaga doon. So, continue natin. Bakit? Hindi na siya pwede i-continue.
Yan, nakikita nyo paano ginagawa ko. Kino-continue ko lang siya once na. Ah, pag nakuha ng Astral Shard, automatic hindi ka na pwede mag-continue, no? Hindi mo siya pwedeng i-cancel. Ito, daya pala, no? Mautak na mautak. Oh, napakadaya ni, ano, no, Astral Tale. Napakautak talaga niya. So, wala tayong magagawa kundi kunin ang, ano, ang price, no? Tangina, napakamalas natin, boy. Ito nga sinasabi ko talaga, isa talaga siyang sugal. So, kung talagang gusto mo nung item, eh, pwede mo siya i-claim. Kung ayaw mo ng item, pwede mo siya i-continue. Kaya lang, pag napunta ka sa Astral Shard, hindi, eh, no? Ayan. Sugal talaga to. Ito yung isang game na napakalaking sugal. Diba? Kaya wag tayo didepende doon sa, ano, sa mga nakuha natin. Sana makuha niyo yung guide na sinasabi ko. So, control nga natin. Okay, ayun pala yan. So, ayan, sana matutunan niyo yung guide na sinasabi ko para kahit papaano is makatulong sa inyo, lalo na pagdating dito sa sugal. Ito sugal na to is sugal talaga. So, pag pangit na nandito dito, di nyo trip, hindi nyo gusto makuha. Kasi gusto ko makuha to si Hiren. Saka to si Star, kung sakali. Yan, ayan sila gusto ko makuha. Saka to. Saka itong susi. Kaso hindi tayo pinalad. So, ayun nga. Hanggang dito na lang ang ating video. So, kita-kits tayo dito sa server na to, no? This is Fang ng server 1 GMT plus 8. So, kita-kits tayo dito. Maraming maraming salamat sa inyo, guys.